Maine Mendoza, ibinalik si Arjo Atayde sa ina niyang si Sylvia Sanchez. Usap-usapan ngayon ang naging desisyon ni Maine Mendoza na ibalik ang asawang si Arjo Atayde sa ina nitong si Sylvia Sanchez. Ayon sa malalapit na kaibigan ng aktres, nagdesisyon si Maine matapos ang sunod-sunod na isyu sa kanilang pagsasama. Sinabi umano ni Maine na hindi na niya kayang ayusin ang kanilang relasyon sa kabila ng mga pagsubok. Tumanggap naman ng pahayag si Sylvia at sinabing bukas ang kanyang tahanan para kay Arjo. Bagamat hindi diretsahang sinabi ni Maine na hiwalay na sila, tila malinaw ang direksyon ng kanilang relasyon. Maraming tagahanga ang nagulat ngunit nagpahayag ng suporta kay Maine. Samantala, nananatiling tahimik si Arjo sa kabila ng kontrobersya. Patuloy ang usap-usapan kung ito na nga ba ang pagtatapos ng kanilang pagsasama. Abangan ang mga susunod na detalye habang inaantabayanan ang kanilang opisyal na pahayag.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.